Balita naman po sa mga lalawigan, itinaas sa Alert Level 2 ang sitwasyon sa Bulkang Kanlaon sa Negros Island. Ayon sa inilabas na advisory ng PHIVOLCS, pasado alas 11 kagabi nang maranasan ang sunod-sunod na pagyanig na naramdaman din sa mga lalawigan ng Negros Occidental at maging sa Negros Oriental. Suma total, umabot sa 25 ang naitalang volcanic o volcano tectonic OVT earthquake. Simula po yan pasado alas 8 ng umaga kahapon. Ang naranasang VT earthquake ay galing sa pagbitak ng mga malalaking tipak ng bato sa loob ng bulkan. June 3 nang maitala ang pagbuga ng abo na umabot naman ng 5,000 metro sa kalangitan. Ipinagbabawal pa rin ang paglipad ng anumang uri ng eroplano na sakop ng 4-kilometer permanent danger zone ng bulkan. Hindi naman bababa sa 16 ang nawawala matapos lumubog ang sinasakyang bangka sa Palanan, Isabela. Sa isinagawang rescue efforts ng Philippine Coast Guard o PCG, nakita nila ang ilang bahagi ng vessel na lumubog. Sa investigasyon ng PCG, lumalabas na Martes, September 3, nang mawala ng contact ang may-ari ng bangka sa kapitan ng naturang bangka. Patungo sana ang naturang vessel sa Infanta, Quezon. Inabandona naman ang isang 2 taong gulang na paslit sa Occidental Mindoro. Sa kuha ng CCTV, makikita ang isang lalaking karga ang sarili nitong anak sa isang waiting shed sa Mamburao. Pero makalipas ang oras, ang ama ng kawawang paslit ay nagawang iwanan ng kanyang anak. Madali namang nakuha ng mga tauhan ng barangay ang iniwang bata saka ito inihatid sa tanggapan ng Municipal Social Welfare and Development Office matapos may mag-post sa kanya sa Facebook. Napag-alamang may inborn na problema sa mata ang bata. Hapon na nang nasundo ang bata ng kanyang lolo't lola na galing pa sa bayan ng Santa Cruz, Occidental Mindoro. Ayon sa kagawad, plano ng lalaki na iwan ang bata sa kanyang lolo't lola pero tinanggihan ng mga ito ang bata.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.